Sipag at tiyaga ang kailangan upang ang pangarap ay makamtan. Sama-sama tayo, walang iwanan. Tunay na samahan kahit sa
Ay. Mga kaisan, may order po mga puso. Ay, natipak pa. Tsaka po niyog. Ah, mga kaisan, alas 4:30 na po. Katatapos lang po natin mag-ani. Ay, hahabol po kami sa oras. At baka po, ano, makakahapay pa po ng ilan.
Dito po ang daan nga ng bagyo ay kailangan po yung masaid lahat. Tuwing hapon lang po nagagawa. Yeah. Mga kaisan, pauuwiin ko po ang inay at itay. Wari ko po'y tudo, delikado. Baka pumabuhalan ang inay at itay ng niyog. Huwag naman sana. Baka po matibay naman yung bahay, kaya lang ay aba. Sa sobrang taas po ng tayo namin at bundok. Dukal yun. Nako. Yan, tatlong panggata. Ito, bali apat po. Nasama na po ang panahon.
Hangin.
Nahangin na po. Kanina po yan ang ganda ng init kami nag-aani.
Pinagbigyan.
Oo, yan.
Oh.
Yan po natin ari para tumaba. <clears throat> Mga kaisan, nabuhol pa po ang niyog oh. Kabubuhalaang po ay. Ang lakas po ng hangin ngayong hapong ito. Oh. Ah. Ay butit nakalampas na po ang kubuta. Ay kung hindi po na ay namin ilampas. Aba. Kalalampas laang. Ah, mga kaisan. Nalakas na po ang ulan. Ah, ah. May niyog na po kami. Tsaka po puso. Ari po ang uso ngayon mga kaisan. Yan po ang ano, kung tawagin po ay sa Bandabaw. Yan po ang pararamihin ko. Ito po, tanim po. Yan, ito mga kaisan, oh, sa Bandabaw. Yan po ang uso ngayon. Atin pong haharbisin. Yan po ang pinaparami natin mga kainsan. Saging na Davao, yan. Pagkalaki. Oh, dito ako. Ano po si Eliboy, nakakuha ng lansones. Siya daw ay nagugutom. Ah. Lansones. Hinahapay ko na rin ito yung ating mga tordan.
Ah, dyan ang mga kaisan, sama na ng panahon. Naulan na po. Tabi, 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 baka mapalo ka. Walang Diyos, sumampay. Tabi, tabi, tabi. Sumampay. Ah. Oh. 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 Huh! Ngalaws. Ito po yung saging Davao mga kaisan. Hindi po ito tinatamaan ng sakit. Ang laki. Ang laki. Ah. Ah. Tabi ito ay. Nabali na rin yung isa. Nadalwa na oh. Walang Diyos. Nadamay pa yung isa. Nadamay ho yung isa oh. Aray. Tama tutoy, dali ka. Ito mga kainsan yung saging na Davao. Hindi po ito masasaktin. Marami na po kaming puno dito. Nasa 40 na po ito. Yung iba po, mga bagong tanim. Kukuha din po ako ng suwi. Kahit mga 20 puno po. Doon sa bago nating area. Maigi pa po magtanim ng ano, saging po. Sa kalakatan. Kaysa yung palay po ay ano, magbabawas po tayo. Aba, magkalaki. Ang bigat. Sus Mariusip. Eh.
Yung Tagalog po na ano, Tagalog po sa amin na saging, masasaktin po. Naging masasaktin siya. Kalimatsuhin po ba? Are, nadamay. Pero mataba na rin po rin isa, oh. Nadamay, aro. Nadamay ho ay. Tabi ito, itatagain ko na yan. Woo! Tol! Woo! Nabagyo na! Yeah. Puso po. Dalawang puso. Gusto mo matuto magmaneho ito eh. Tuturuan kita. Ha? Isa ba pa pala din ni Utoy oh.
Ay, hinog na nga pala oh. Inuuwak na ho. Ah. Yeah. Ano po yung Tagalog? Hindi po ito Davao. Yan po, pagkakaiba po. Ah. Nalagi ko ay.
Kuya, putulin ko po dito para tatanim natin dito sa kabila.
Alin?
Are.
Huwag. Diyan muna. Pag ano na. Mga makalo.
Ano po, ano, pag nalago na.
Oo. Ito po ay mga pangmabilisang ulam po. Yan. Pwede po kayong humingi ng binhi sa amin. Ito po ay pwedeng ginataan. Pwedeng nilagang may itlog na may luya.
Nilagang may itlog. Luya.
Yun na. Sinabawang may itlog na may luya. Lagikway. Magdadala ko ito sa inyo. Meron ba sa inyong harapan?
Meron po po.
Dito po sa barangay namin, sa mga lapit-lapit dito sa Tayabas, yung mga nasa bukid or kung tawagin ay nasa linang. Ang bukid po dito ang tawag ay linang ay. Meron pong ganito sa mga harapan. At ito po, pag po halimbawa mga pagod sa trabaho at hindi po nakabili ng ulam sa bayan, ito po. At kukuha ng itlog sa limliman ng manok, mga isa, tsaka luluyahan. <laughs> Oo, diskarte po ito. Para po bang talbos ng sili ito, kaya lang ito po ay may dulas ng kaunti.
Tigpit. Lamig. Meron.
Talbos po mga kaisan, talbos. Oh, pulang-pula. Pampadagdag po ng dugo. Yan, talbos ho. Pag nakita nyo po ang inay, ito po ang hanap buhay no. Naglalako-lako po siya ng ganto. Yan. Si nanay. Ito po yung pulang-pula. Ayan oh. Nakita ninyo mga kainsan. Pula.
Ako!
Pare katuloy.
Oh. Ha?
Pakita mo mga layo mo. Pakita mo kayo.
Wala ko na nga po.
Pakita mo kayo.
Wala ko hilaw po.
Sakay na. Hoy. Sakay na, sakay na. Go. Kapit, kapit.
Kain po, mga kaisan, latunos po kayo. Kain po.